Good morning, good morning mga kanokis. Ito, pasok tayo sa ating backyard. Oh, malalaki ng ating mga palahi. Ito si Bullet, nagbabalik. Ito ang bagong dating natin from Bacolod. From Sutil and Bright Game Farm. Ito pa. From Sutil and Bright Game Farm. Ito from Marinduque, Morion Lines. Ito from Sutil and Bright Game Farm. Ito. From Sutil and Bright. Ito ang ating mga Peruvian Lines, mga Black Tiger.